So yun guys, napalagyan na natin ng primer. Dito tayo ngayon sa labas. So mukhang kailangan pa ulitan ng primer. Yan. Hello sa inyo guys, magandang araw po muli sa inyo. Ah, yun. Ito, ah, papakita ko sa inyo yung ating pinagawang box din na lalagyan natin ng mga wirings. Ito nyo. Ah, ito. Ah, ito kamamasilya, ah, kalalagay ko lang ng pulley top dito. Sinayod ko yung pulley top kasi ubos na. So lilihahin ko pa lang siya ulit. At ipapakita ko rin sa inyo yung ating ano, speaker box. Ayan. So nalagyan na siya ng primer, no. Tapos naliha ko na rin siya ng uh, one thousand. Ayan. Ayan. So ayan na siya. So mamaya <clears throat> lilihain pa natin siya ng two thousand para ano, malinis. Kasi medyo ano pa eh, medyo magaspang pa siya. Uh, lilihain pa natin ng two thousand. Tapos saka lalagyan ulit ng panibagong primer. Pagka na primer na, saka na natin pipinturahan ng black. Ayan. So dito naman, ayan, kaya ko siya nilagyan ng pulley top dito kasi uh, hindi pantay yung kahoy. Kaya nilagyan ko ng pulley top para magpantay siya. Ayan. Ayan siya. So ito yung ating mga ano, ito nakaubos tayo ng isang litro ng pulley top. So madalas kasi natuyuan ako nung nakaraan, naparami yung timpla ko tapos natuyuan guys, kaya yun. Ayan yung loob niya.
Oh no!
Kita nyo. So ayan. Hello guys, ngayon dito tayo sa labas. Ayan, nakita nyo natin mga speaker box yan. Ah, uh, nadoblehan ulit ito ng primer, bali dalawang primer na to. Bueno, pinasadahan natin kanina ng uh, ano, <clears throat> liha. Ayan. Ito yung ating brush, inugasan ko kasi gagamitin naman sa itim. Ayan. Sayang naman kung kada gamit papalit ng brush. Kaya <laughs> magastos yun. Ayan. <clears throat> So yun lang. So guys, ito na. Uh, napinturahan na ng itim. Ngayon, tagal matuyo ng itim. Ayan. Ayan yung isa. Dito tayo sa labas. Ano ba yan? Sorry, sorry. Kasi nasagi ko yung isa, eh makukulayan tayo. Basahin. Ayan.
Ayan. Basa pa nga. Saka ito, oh. Ay. Ayan. So, hindi pa napipinturahan yung ilalim. Tapos, ah, uh, ayan. So, yung sa mga butas, pinadamay ko na rin. Pero hindi pa na ano yung gawa ng ina-absorb niya yung ano, pintura. So, ayun guys.
Oh no!
Screen off. two fifty-three p m. Device unlocked. zero zero zero. Stop recording button. Double tap to activate. Pause button.